Lagi tatandaan, yung, yung two wheels, two wheels lang yan. Hindi yung binabalance mo yun eh. Kaya pag may baku-bako dyan o may natapon lang isyu sa daan, wala kang magagawa. Kaya huwag basta hataw ng hataw. Kaya niyan, oh. Oh, biglang, oh. Ingat kuya. <clears throat> Oh, may emergency. <clears throat> Kumbaga sa ano, takbong pogi lang eh. Oh. Takbong pogi nga ba? <laughs> Takbong pogi. Takbong pogi lang kailangan. Huwag takbong patayan. Saka huwag natin ugaliin yung ano, drive tayo ng walang helmet. Malayo o malapit, mag-helmet ka kasi pag dumulas ka, unang-unang dadalihin sa'yo yung ulo. Pag nadali ulo mo, wala ka na. Kaya ugaliin, huwag tatamaran yung ano, helmet na huwag dalhin. Pero nga iba, may helmet nga. Ang pinag-helmet, siko. Oh! Siko yata yung may protektahan, hindi yung ulo. Madali si kuya. Hindi lang kuya. Yung mga ganun, huwag mo yung mga, huwag mo yung mga dadaan, mga, mga sana makikiraan, padaanin mo na. Saglit na naman yan eh. Ayun, oh, kuya. Ugali talaga na ano eh, walang helmet. Ayaw protektahan ni kuya yung ulo niya. Mahirap din kasi pag walang helmet, eh, dumulas ka dyan, may mga buhangin, mabilis takbo mo, dulas yan eh. Takbo lang ulo mo dyan pag dumulas ka. Yung iba kasi, <clears throat> kaya ayaw magsuot ng helmet, para siguro, hindi protektahan yung ulo. Kaya kahit malayo, malapit, walang dalang helmet.
Ito guys, oh, yung papuntang ano, ito, dito ka mapapabilis. Yan yung Mayor's Drive. Pag dumaan ka doon, ang labas mo na nun. Oh, pag nakalagpas ka na dyan sa Mayor's Drive, ang daan mo na nun, open canal na. Tapos Imus na. Ganun kabilis na yun dito pag galing ng trese. Kaya helmet mo! Bilis mo tumatakbo, wala kang helmet! Ay, nako! Meron ka ngayon, ang rider, oh, ingat na mga bro. Oh, nagdadaan naman konti, bigyan na yan. Bigyan na yan. O, oh, yun, binigay na. Ah, kaya daw, kasi, yun, mamadali, oh. Mamadali, hataw. Hataw mo, kung kaya mo. Napansin ni kuya na ano, kasi nakasignal siya eh. Pansin niya kasi siguro na, ah, kanina pa yung signal niya. Mga ganun, signal siya. Kung sinalos mo munang ano, singitan, delikado din yun. Pero pwede na sumingit. Tandaan lang. Ganun lang, tandaan. Sige, hataw mo ba? Habulin mo! Kamatayan. Oh, sige, businahan tayo. Sige, una ka na. Yung mga ganyan, bubusina ka. Parang may lumusot eh. Una ka na kuya. Mamadali ka eh. Oo, oh, wala rin helmet. Ay, kung sanay kayo, walang helmet.
Yan. Oo, dandahan. Yan naman yung nilikuan nila, papunta rin yun sa ano, sa rin yun sa daan na mas mabilis, papunta Tanza. Marami talaga lusutan dito para makabilis ka. Pag hindi mo talaga alam, eh, hanapin mo si Magda. Doon, alam niyo yun lahat, si Magda. Alam niyo ba yung Magda? Mga rider, alam nila yun. Magda? Hindi mo alam si Magda, eh. Hanapin mo si Magda pag hindi mo alam yung lugar. Ituro sa'yo yun, saan? Diba? O, patras, pagbigyan mo yan. Ah, matras lang pala para ano. Parado naman pala eh.